Sige, pangat eh, kabisa kami. Pamigit ko. Ah, pikim ka lang ha.
Huwag kang magmumulagat.
Pikit, pikit, pikit.
Pikit lang,
Pikit mo mata mo.
Huwag kang magmulagat hanggang hindi matapos ko.
nagagbalbalagat mo. Matulog na walang iniisip, ipikit yung mata at manalig sa Diyos Ama.
Ipikit mo. Diretso yan. Huwag kang, huwag kang mamumulaga.
Huwag kang magmumulagat.
Pikit mo, tama na.
Huwag mo ididilat yung mata mo.
Hmm. Huwag may didilat. Ganyan lang. Ang mata mo. Pikit lang.
Aray.
Pikit mata.
Sige pala?
Ah.
Sige pala ka tayo?
Madi.
Ha?
Madi.
Ano ka? Tao ka, espiritu? Pikit ka, huwag ka magmumulat.
Pikit, pikit.
Tao ka, espiritu?
Tao.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Matanda, bata?
Matanda.
Bakit mo kinukulam? Ano kasalanan sa'yo?
Wala naman po.
Galit, inggit, o kursunada mo?
Wala po.
Nakakatuwaan mo lang?
Tumutulong lang sa akin.
Kapitbahay mo o malayo ka?
Malayo po.
Tumutulong sa trabaho, sa ano?
Trabaho.
Anong trabaho niyo? Sagot?
Hindi, wala po akong trabaho.
Pagagalingin mo na?
Opo.
Sige, baklas. Tag gamitin mo yung dalawang kamay mo. Baklas yung nilagay mo. Tanggalin mo lahat na nilagay mo. Ano ba nilagay mo dyan? Bakit nakakasakit ito?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Agulin mo yung baklas. Sige, pagpag mo. Dalawang kamay mo, sige. Aprosam, apros. Tapon mo, sige, apros. Tapon, baklas. Gagaling na ito.
Opo.
Ha?
Opo.
Sigurado ka.
Opo.
Ano ka, mangkukulam ka, mambabarang?
Wala po.
Espiritu, tao.
Tao po.
Tao ka. Anong klaseng impacto ka?
Ministeryo.
Ha?
Ministeryo.
Ministeryo.
Ministeryo?
Hmm.
Ano ka ba? Lingkod ng Diyos o lingkod ni Satanas?
Lingkod ng Diyos.
Ha?
Lingkod ng Diyos.
Bakit? May lingkod ba ng Diyos na may minsala?
Wala naman po.
Eh, anong mensahe mo rito? Anong layon mo rito sa tao na yan? Anong gusto mo sa kanya?
Wala naman po. Gusto lang tumulong sa, sa kanya.
Gusto mo lang tumulong sa kanya?
Opo.
Manggagamot ka ba?
Hindi po. Tao lang po.
Tao ka lang din.
Opo.
Anong ginawa mo rito?
Gusto ko lang tulungan si Renz.
Tulungan uh, uh, sa anong dahilan? Tulungan mo sa anong dahilan?
Sa papayo.
Ha?
Sa papayo. Sa kanya.
Ah, pagpapayo. Mm-hmm. Maaari ka bang magpakita sa ikatlong mata ko? Pipikit ako? Ha?
Hindi na po kailangan.
Bakit?
Mabait naman po kayo.
Sino ba nakalaban mo?
Wala naman po.
Wala. Pagagalingan mo na yan. Kikilala mo bang Diyos amang makapangyarihan sa lahat?
Hindi naman po.
Ha?
Hindi naman po.
Hindi mo kilala ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Ikala ko misteryo ka. Lingkod ka ba ng Diyos o lingkod ka ni Satanas?
Lingkod ng Diyos po.
Yung bakit mo nakikilala ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat? Kilala mo hindi?
Hindi po.
Hindi mo alam na siya may likha sa'yo?
Hindi po.
Mga kabayan, nangluloko ba ito? Kalaban ba ito mga kabay? Ay kalaban ka?
Oo.
Ah.
Hindi po.
Yan ang sa kanya.
Itim ba ito mga gabay? Itim?
Puti po.
Ay, sabi ng gabay ko itim. Kapre, kalaban ba ito?
Misteryo po.
Blah! Okay. Oh, tingnan mo, galit pa yung kapre ka.
Hmm.
Pikit. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos ng Espiritu Santo, kung ikaw ay nagsisinungaling, mamamatay ka.
Hindi. Hindi po.
Gising.
Alam mo yung ginawa mo?
Hindi.
Ha?
Hindi po.
May kasama ka bang nagpapayong eh? Ministeryo?
Wala.
Wala. Kaliwa kasi. Wala, lang lang yan.
Ah?
Nanglilin lang para di ko patayin.
Oo.
Hmm, agululbod.
Eh, kasi tatanungin ko naman sa gabay ko kung puti.
Yun,
Gagano'n, eh, nagalit pa yung gabay ko eh. <laughs>
Itim nga rod, itim.
Eh, na. Kasi mapanlin lang si Satanas eh.
Oo, mapanlin.
Magpapanggap na puti.
Agululbod.
Hmm.
Kunwari.
Kamay mo.
Kamay mo rin.
Magpapanggap lang na puti para hindi ko patayin.
Oo.
Ganon si Satanas eh. Ma mapanlin lang eh. Ayan, pantay na oh.
Oo, pantay na.
Baklas na. Ayan, bumaklas na siya. Ayan, bumaklas na po siya. Gumaan yung pakiramdam mo? Gumaan. Sandali. Ano sabi niya? Ministerye.
Hmm, misteryo.
Yung mga ministeryo, di ba yung mga galing sa kanya?
Sa ka- mga Katoliko ata.
Ay, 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 sa kanila yan.
Ministeryo.
Lagyan mo na ito.
Siguro mga patay na pare.
Oo, pare, mga pare na to.
Pare. Itim na pare.
Hmm.
Palil lang. Eh, doon ko nahuli kanina. Pipikit ako magpakita kasi katlong mata ko. Ako eh, ayaw, mag, ayaw niyang magpakita. <laughs> Matatalo siya. Rusan. Pikit lang.
Pikit na.
Rusan. Pulawan na rin yung espiritu. Bilangan nak mak na. <laughs> Tiliw-tiliw. Nagulgul na.
Agulbod met.
Agol.
Ayos na. Ang makalusot kini ka pre, kawan na ka. <laughs>
Saan to nga aramidin mo?
Ah?
Yan to aramidin na.
Ah, kwento, hindi ko sa pausok. Mabaling nga ng mga laki ito pauli kasi pangontra na.
Tapos,
Pang, ay, paul.
Hmm.
upo, upo.
Simbahan, nakalan na.
Ay, simbahan.
Ah, di na paaralan.
Dami.
Puno. Ay, ay, kayo. Mm-mm. May mga punong malalaki dun sa kan paaralan na madalas yung tambayan siguro.
Nakaano ka na na.
May puno dun.
Sa inyo?
Dun sa dati ng tinitira.
Hmm.
Sila sumo.
Ara paaral mo sige kay para nan.
Mataas sa balay ko. Eskwela talaga.
Gano'n, tignan ko parang aura ko kanina parang meron ka rin karga.
Eskwela. May karga din po ako.
Hmm. Kasi ikaw ang gusto kong hawakan kanina.